Saitams TV. Gasa mga school, ma'am. Sa mga school. Sa St. Joseph Butuan. Tanawan yung Saitams TV ha. Namin sa Saitams TV. 3,000 subscriber. Ma'am, makita niyo now sa Saitams TV, ma'am. 3,000 subscriber.
And ayun mga kasaitams, dinagsa na naman ang ating tinatrabahoan dito mga kasaitams, ang Cabalen Eat All You Can dito sa SM Seaside Cebu Branch. Ayan, ang daming estudyante. Ayan. <laughs> So dahil ito sa ating mga masasarap na inihandang pagkain mga kasaitams, mga masasarap na inihanda ng ating mga cook.
Ma'am, makita na yung video sa Saitams TV, ma'am.
Ayan. So
Smile po, day.
binabalik-balikan talaga ng mga guest ang ating Cabalen dito sa SM Seaside.
<laughs> Smile, ma'am. Apil.
Ayan, pumila sila mga kasaitams.
<laughs> Smile sad ba?
Ayan oh. Dito tayo sa labas.
Smile sad ba? Apil ka.
Ayan.
<laughs> Ay, ikaw ba good?
<laughs> Dami nila, no? 200 packs ito mga kasaitams. 200 packs. Ayan, yung iba hindi pa dumating. Ayan.
Das war ein Befehl!
Kain lang kayo dyan.
Der Angriff Steiners war ein Befehl!
Oh, shout out. Nahiya siya. Shout out, kain lang kayo. <laughs> So, mao to. So, mao ni ang Cabalen SM Seaside. So, palagi na lang itong dinadagsa, binabuyag ang ating tinatrabahuan, itong Cabalen SM Seaside, eat all you can, eat all you want. Dinadagsa ng iba't ibang
Sana all.
tao. Mayroong Chinese, mayroong Korean, Japanese, and American. So, pangmasa, pang ano na talaga to? Pang international <laughs> yan. Kasi na ito mga kasi iba't ibang klaseng customer ang dumadagsa dito sa Kaya everyone.
Sana all.
Ginawa na nila itong food house ang Cabalen.
9?
Dahil marami tayo dito mga regular customer.
Asa ba tong Taiwanese?
Sila yung mga Korean national, Japanese national, Chinese national. Pabalik-balik lang sila dito mga kasaytams. Mga estudyante sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas. Ayan, mga travel and tours. So, ayun. And so, moto.